Balik papel na naman ang lisensya sa Land Transportation Office. Ito'y matapos pigilan ng korte ang plastic deal ng LTO at winning bidder nito. May detalye si Karen Villanda.
Nagkakaubusan na muli ng supply ng plastic card sa mga distrito ng Land Transportation Office. Kaya naman imbes na makumpleto ang backlog na lisensya mula Abril hanggang Oktubre ngayong taon, hanggang Hunyo na backlog na lamang ang mabibigyan ng plastic card para sa mga magre-renew ngayon ng lisensya. Ito'y matapos matigil ang delivery ng supply ng plastic card kasunod ng natanggap na writ of preliminary injunction ng LTO 2 linggo na ang nakakaraan. Bunga pa rin ito ng inihaing reklamo sa LTO ukol sa napiling winning bidder ng plastic card.
We cannot cater anymore to the current demand. No? We will have to just focus on the backlog. So for November, we will cater to the May. Yung mga nag-expire nung Mayo, we will cater to them. Ibibigyan natin ng card. No? Tapos sa December, yung mag-expire ng, doon nag-expire ng June, yun ang nabibigyan natin ng card.
Sa LTO Central sa Quezon City, nakapagbibigay pa ng card sa mga nagre-renew. Isa sa mga maswerteng nabigyan si Wilfredo. Una siya nagkalisensya de papel at napaso nitong Hunyo. At ngayon, may card na siya.
Okay na, masaya na ako. Nakuha ko na to eh. Yung mga huli, hindi na mahirapan kasi hindi nila makuha kasi malaki. <laughs> Ito na maliit yan, may pwede nila kunin.
Oo, bakit lagi ka ba nahuhuli?
Lagi. <laughs>
Maswerte rin si Mark Joseph at nabigyan pa bago maubos ang plastic card.
Lalo na sa mga ano, hinahanapan to sa primary, lalo na sa mga bangko, sa mga kung saan sana mga transactions, ma'am, kailangan talaga, oh, ma'am. Kaya malaking bagay din ang driver's license sa ating mga Pilipino.
Pero babala ng LTO, pati ang mga mag-e-expire pa lamang ngayong Nobyembre, baka wala na ring maabutan. Nasa 1 million na lang kasi ang supply ng card sa kasalukuyan. 800,000 dito gagamitin sa backlog hanggang Hunyo. Ang natitirang 200,000 ay nakareserba na sa mga OFW na kukuha ng lisensya. Kaya naman ang mga mag-e-expire pa lang, kundi extension, lisensya de papel ang kanilang pagpipilian. Muling in-extend ang validity ng mga lisensya hanggang April 2024 para sa mga hindi aabot sa supply ng plastic card.
Even to the current demand, eh, kung mag-expire ka ng November, we can now even service November expiry cards. No? Pero ngayon, hindi na talaga kaya, no? Kasi mawawala naman tayo ng alokasyon para sa ating mga OFWs at yung mga papuntang abroad. No? So we have to set aside some of that. Eh, dwindling na yung numbers natin.
Una na naglabas ng pahayag si LTO Chief Mendoza na nakikiusap sa All Card Inc. na huwag nang ituloy ang reklamo sa umano'y pinaborang plastic card supplier ng LTO. Ayon kay Mendoza, bagamat hindi pa siya ang nakaupo ng mapili ang bidder, taong bayan naman aniya ang nahihirapan ngayon. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.